Magandang araw sa inyong lahat. Makinig ng mabuti para malaman natin ang kwento ng isang haring nagbigay ng napakalaking aral tungkol sa pagpapakumbaba, pakikinig at kung paano nagdudulot ng pagkawasak ang pagmamataas. Siya si Rehoboam, anak ni Haring Solomon, at ang kanyang pamumuno ay nagpasimula ng isa sa pinakamalungkot na kabanata sa kasaysayan ng Israel, ang pagkakahati ng kaharian. Ngunit sa likod ng trahedyang iyon ay mga aral na wala pang kupas hanggang ngayon. Nang pumanaw si Solomon, umangat si Rehoboam bilang bagong hari. Maraming umaasa sa kanya dahil anak siya ng isang dakilang hari at lumaki siya sa paligid ng talino, yaman at kapangyarihan. Ngunit iba ang taglay niyang pag-uugali. Kulang sa karanasan, kulang sa disiplina at madalas ay nagmamadali sa pagpapasya. Bagaman nasa kanya ang trono, hindi ganun katatag ang pundasyon ng kanyang pamumuno. Dumating ang mga pinuno ng Israel upang makiusap sa kanya. Mahabang panahon silang nagtrabaho ng mabigat sa ilalim ng pamumuno ni Solomon dahil sa mga proyekto ng templo at palasyo. Kaya sinabi nila kay Rehoboam na kung gagaanin niya ang pasanin nila, buong puso nilang susundin ang kanyang pamumuno. Isang simple ngunit makapangyarihang kahilingan, gawing magaan ang pasin at magbabago ang kanilang katapatan. Pinayuhan siya ng matatandang tagapayo, mga taong naglingkod na kay Solomon at may malalim na pang-unawa sa pamumuno. Ang sabi nila, kung magsisilbi ka ng may kabutihan, makukuha mo ang puso ng bayan. Maganda ang payo, puno ng karunungan at may kababaang loob. Ngunit hindi iyon nagustuhan ni Rehoboam. Dahil dito, lumingon siya sa mga kababata niyang tagapayo, mga kaibigan niyang lumaki rin sa karangyaan at hindi sanay sa mabibigat na desisyon. Ang payo nila ay puro kayabangan. Mas higpitan mo pa ang pasin nila. Ipakita mo na mas malakas ka kesa sa iyong ama. At sa kasamaang palad, yun ang sinunod ni Rehoboam. Handahil dito, lumingon siya sa mga kababata niyang tagapayo, mga kaibigan niyang lumaki rin sa karangyaan at hindi sanay sa mabibigat na desisyon. Ang payo nila ay puro kayabangan. Mas higpitan mo pa ang pasin nila. Ipakita mo na mas malakas ka kaysa sa iyong ama. At sa kasamaang palad, yon ang sinunod ni Rehoboam. Handahil dito, lumingon siya sa mga kababata niyang tagapayo, mga kaibigan niyang lumaki rin sa karangyaan at hindi sanay sa mabibigat na desisyon. Ang payo nila ay puro kayabangan. Mas higpitan mo pa ang pasin nila. Ipakita mo na mas malakas ka kesa sa iyong ama.
At sa kasamaang palad, yun ang sinunod ni Rehoboam. Sa halip na magpakumbaba, pinili niya ang pagiging mapagmataas, marahas at walang konsiderasyon. Nang ibigay niya ang kanyang sagot sa mga tao, mabilis na nagliyab ang galit at pagkadismaya ng buong Israel. Sa isang iglap, naputol ang kanilang katapatan at nag-alsa sila. Malaking bahagi ng kaharian ang humiwalay at hinirang nila si Jeroboam bilang kanilang pinuno. Dahil dito, ang dating nagkakaisang kaharian ay nahati sa hilagang bahagi at timog na bahagi. Ang pagkakahating ito ay hindi lamang pampulitika. Ito rin ay isang sugat sa puso ng bayan. Kung titignan, ang lahat ay nagsimula lamang sa isang maling desisyon, ang pagpapairal ng pride. Kung nakinig lang sana si Rehoboam sa matatandang tagapayo, kung nagpakita lang sana siya ng habag at kababaang loob, maaring nanatiling nagkakaisa ang Israel. Ngunit, ang pagmamataas ay nagdudulot ng pagkakawatak-watak, at ito ang nangyari sa buong kaharian. Hindi pa rito natapos ang mga hamon ni Rehoboam. Nang subukan niyang bawiin ang paghihiwalay at maghanda ng hukbo para makipagdigma, pinigilan siya ng Diyos sa pamamagitan ng isang propeta. Ipinahayag na ang pagkakahati ng bansa ay bunga ng kanilang pagtalikod sa Panginoon noong panahon ni Solomon. Kaya't umatras si Rehoboam at nagpatuloy sa pamumuno sa natitirang bahagi. Ngunit sa kabila nito, hindi naging matatag ang kanyang kaharian. Dahil sa paglayo sa Diyos, humarap si Rehoboam sa iba't ibang pagsalakay, problema at kahirapan. Sa kabila ng lahat ng ito, may mga sandali rin si Rehoboam na nagsikap bumalik sa tamang landas. May pagkakataong nagpakumbaba siya at nakinig sa propeta ng Diyos. At sa mga panahong iyon, tinulungan sila ng Panginoon. Ngunit ang sakit na dulot ng kanyang unang malaking pagkakamali ay nanatili at hindi na muling nabuo ang dating pagkakaisa ng Israel. Ang kwento ni Rehoboam ay malinaw na larawan ng kung paano nagdudulot ng pagkawasak ang kayabangan. Kapag inuuna natin ang sarili, kapag pinipili natin ang kapangyarihan kaysa sa pangunawa, at kapag tumatanggi tayong makinig sa tamang payo, ang resulta ay pagkakahiwalay sa pamilya, sa komunidad, sa relasyon, at maging sa sarili. Ngunit ipinakikita rin ng kanyang buhay na may pag-asa pa rin sa mga nagkakamali. Kapag marunong tayong magpakumbaba, huminto at lumingon muli sa Diyos, may daang ibinubukas ang Panginoon tungo sa pagbangon. Kaya sa ating sariling buhay, magandang tanungin, sino ang pinakikinggan natin? Ang payo ba ng mga taong may karanasan o ang boses ng kayabangan? Nakikinig ba tayo kapag may nagsasabing kailangan nating magbago? O mas inuuna natin ang pagmamataas? Paalala sa atin ang kwento ni Rehoboam na ang tunay na lakas ay hindi nakikita sa paghihigpit, kundi sa kahandaang makinig at magpakumbaba. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Kung nagustuhan nyo ang ganitong uri ng kwento, please follow at huwag kalimutang mag-subscribe para mas marami pa kayong marinig na Bible stories na nagbibigay aral at inspirasyon.
Hanggang sa muli, at naway mamayani sa ating mga puso ang kababaang loob na nagbibigay ng kapayapaan at pagkakaisa.